Ulan ng ulan ah. Namatay siya sa ulan. Ating patola. Masarap po itong gataan. Yeah. Kunin natin ang patola. Ay magagata mamaya.
Ating pispan. Meron tayong kangkong. Bagong tanim po yan. Malapit na tayo mag-harvest dyan pang gulay-gulay. Ito po ang ating organic rooftop garden ni Manoy Jun sa third floor. Ayan. Naman tayo sa fourth floor. Ayun. Ito po yung ating ubas dito sa third floor. Oh, meron din tayong ubasan doon sa fourth floor. Akyat tayo. Ito nang mag-harvest tayo ng okra pa. Ayan, meron tayong patola rito. Another alternative blue. Ayan. Meron tayong ampalaya. Ito, marami beses na nakuha ng bunga itong ampalaya. Patapos na po ito. At yung hinog, tatanim natin yung buto. Tutuyuin natin. Ito yung ating okra. Na araw-araw namumunga. Hindi natin naasikaso, sayang. So kukunin na natin itong mga bata pa para ating gulayin. Kasi pag hindi mo nakuha ilang araw, tigas na agad. Yan yung ating ampalaya. Kunin na rin natin to kasi may hinog lang to. Halo natin sa gata. Ito, lalaki pa yan. Saka yun. Palakihin muna natin. Ito po ang ating organic rooftop gardening sa fourth floor. So meron po tayong ditong saging na pula. Antayin natin mamunga. Ang bunga po niyan ay pulang-pula. So malapit na po itong mamunga. Ayan po, pula po ang katawan niyan. Kasi yan po ay saging na pula. At meron pa rin po tayo dito. Ayun. Ang saging na pula, ayun. Pag-iwa-hiwalay natin yung maliliit pa.
Ayan, saging na pula. Meron tayo rito berries. Ayan. Nating pinabunga. At nandito rin ang isang puno natin ng ubas na ating pinabunga rin kasabay nung sa third floor. So ayan, may bunga na. Tulad ng sinabi ko, kapag hindi yung bulaklak ay bumuka na at hindi natakpan, nalalaglag po yan ng ulan. Kaya kapag umuulan, nalalagas po yung bulaklak, katulad niya yan. Ito, pag ito na mukadkad na, bulaklak po yan, buko pa. Pag yan ang bulaklak, bumukadkad, kailangan matakpan ng plastic o baso para hindi malagas kasi kumpul-kumpul po yan. Ayan. So kailangan talaga takpan natin ng kubera ng plastic o baso para hindi malagas. Katulad nito, napabayaan ko, nalagas po. O, tingnan mo, kukunti. So kailangan agapan natin to na matakpan ng mga baso o plastic cup ang ating mga bulaklak bago umulan. So mamaya tatakpan natin yan. Kita mo, may mga bunga siya. Ayan, nalagas. Ito hindi gaano. Kaya kumpul-kumpul. Ano, marami na tayong bunga, ano. Yan po ay nagsisimula pa lamang mamunga. So kaya kailangan asikasuhin natin at alagaan. Yan, namumulaklak pa lang po siya. Yung iba namunga na, nalagas naman yung iba. Meron tayo rito mga ibang ornamental plants. Yung ating papayan, lalaki, ating kinapon. So ayan, namumunga na po siya. Mapapansin po ninyo. Dati puro bulaklak lang, ngayon namubuo na yung bunga niya. Kasi atin pong kinapon. Ganyan po ang pagpapabunga ng lalaking papaya. Ating pong kakapunin, hiwaan lang dyan. At lalagyan ng kahoy. No? Yun ang ating saging na pula. Namatay yung nanay niyan. So, nagbigay naman siya ng tatlong suyo. Ayan. Sa palaki-laki natin ng konti at kakalat natin yan dito kasi bihira na po yung saging na pula dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa Maynila. Sa Bicol po galing yan. Doon ko po yan binili. So kaya paparamihin ko po yan at ating papabungahin sa pamagitan ng ating organikong pataba. Kunin natin tong ampalaya kasi may hinog lang to. Ayan.
Kinuha natin yung ampalaya. Ating gugulayin. Meron po rin tayo rito melon. Ayan. Oh, napisa na yung melon. Naipit siya ng ating ano. Tanggalin natin to. Ayan, ating melon. Ito, meron din dito. Nakuha ko na po ito ng tatlo na hinog na. So, meron pa po rito isa. Ayan. Melon. Ito naman yung kamyas. Malapit na po itong mamunga. Bubungahin din natin yung kamyas na yan. Tayo rito okra. Kunin na rin natin to at titigas lamang. Tumigas ng sayang. Napakabilis po niyan tumigas. Ayan. Kailangan kinukuha na natin agad para magulay. Kasi pag ganito, hindi na pa pwede, matigas na po yan. Ayan. May hinog na yan, pantanim na lang. Ayan. Ito po ang ating organic rooftop gardening sa 4th floor. Naipasal ko na po kayo sa 3rd floor at sa 2nd floor. Now, papakita ko sa inyo ang ating harvest na gulay at ating gagataan mamaya. Sumasama na ito, wala po tayong sasayangin sapagkat ito'y napakasarap, pinalaki, pinabunga sa pamamagitan ng organic na pataba. Tinatad na gulay at prutas. Yun po ang aking ginagamit na pataba, pang-spray at pandilig sa ating halaman. Ayan. Ito po yung ating na-harvest. Gulay natin ngayon para sa ating tanghalian. Kuha tayong lalagyan. Meron tayong libreng gulay. Napakamahal po ng gulay ngayon.
So, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Maligayang paghahalaman po. At please subscribe my YouTube channel, Organic Rooftop Gardening ni Manoy Jun or Manoy Jun. And meron din po tayong Facebook Reel and TikTok. Like and share and subscribe. Maraming salamat po. Magandang umaga. Maligayang paghahalaman sa ating lahat. Bye-bye. Makulimlim.